Ayan, good day po sa ating lahat, mga kapatid. So ngayon, ito si Sir may ipina-incubate na naman uli sa akin. 2, 4, 6, 7. Tapos kukunin niya yung may napisa na po kasi dito yung pina-incubate na. Marami na siyang pina-incubate dito sa akin. Saglit. So, ayan. So, agoy, up, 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 agoy, natagak. Itong sa kanya is mga silky. Silky chicken. Siyam. Tapos itong lima dito is hindi po ito sa kanya. Apat. Sana yung okay, ito. Nandito pala sa ilalim. Uy, wag kang umalis. Yung lima, hindi po yan. Manok panabong po yan. Ito lang sa kanya, siyam. Silky chicken, ayan. Yung lima, hindi po yan sa kanya. Mamaya rin yan kukunin. Ayan. So, 2, 4, 6, 8, 9. Ayan. 9 na piraso. Ibigay na natin ito kay Sir. Kay Busing. Ayan. Ibigay na natin ito. Oh, buksan muna natin. Ibigay natin. Ah, siyam kabuk day.
Siyam? Sa 16 siyam no, may Oh, 16.
This size to. This size to kabuk day. Oh.
16 ka
Oo, katong uban ato kay ni crack mon. Dagko naman ni dagko na ni sig na piso dire, pero ang uban na kay usa kano gilaga.
Kaon sa iring.
Aw ire.
Nga karon di na eh, ako nung ano.
Aw, screen naman kay imong kulong imong kuan. Ah, okay na. Sige, sige. Mo-chat ako balik nimo napam tinagsunod no.
Oh.
Sige, sige.
Walo.
Walo, sige, sige. Salamat. Okay, salamat sa Diyos. Ayun. Balik na ako doon sa aking pabuhan. Tapos ko na palang na isirado. Tingnan natin ulit. Check natin. Ayan. So, ito. Ilulod ko rin ito mamaya. Ayan. Ayay ka. Pangit yung itlog na isa na ipapa-incubate niya ito. Kang negative ito. Ayan, salamat po sa Diyos.